Another day, another motovlog, mga ka-wonder. Pagkatapos nga natin tumawid ng tatlong ilog at magkaroon ng isang napakagandang adventure sa shortcut na itinuro sa atin ni Google Map, tutungo nga tayo dito sa Tabaco City. Hahanapin natin ang lugar na nakita ni Madam sa internet at syempre hindi natin papalampasin bisitahin iyon dahil andito na tayo. Medyo makulimlim nga ang panahon, mukhang uulan kagaya ng lugar sa atin may mga parte na sadyang umuulan. At ito na nga ang nangyari. Buti na lang meron tayong mabait na ka-wonder na nakilala dito na pinasilong tayo at siya ay walang iba kundi si
Kikoy Pangilinan.
Kikoy Pangilinan. Okay, shoutout sa'yo, kuya. Ingat kayo sa biyahe, ha.
Thank you.
Oh, maraming maraming salamat sa iyo, Kuya Ikoy. At ngayon, nandito na nga tayo sa Tabaco City. Kaya tara, samahan niyo kaming lakbayin at pagmasdan ang kagandahan ng kalikasan dito sa bayan ng Tabaco. At narating na nga natin ang ating destinasyon, ang Skyline. Dito makikita natin talaga ng malapitan ang Mayon Volcano. Nagkataon lang na medyo nahihiya siya nagtatago sa ulap, pero sana mamaya masilayan natin ang kanyang kagandahan. Marami nga mga pumupunta dito para mag-unwind, mag-picture, mag-video at lasapin na rin ang kagandahan ng kalikasan. Kaya tara, samahan niyo kami mag-food trip, mag-picture taking at mag-video dito sa Skyline.
Dahil inabot na rin tayo ng 2 oras sa biyahe, syempre nagutom na tayo. Kaya dahil lang may mga nagtitinda dito at may mga vendors ng iba't ibang tusok-tusok o street food at yan naman ang favorite nating mga ka-wonder. Kaya tara, tayo kumain, samahan niyo kami magpahinga upang mag-recharge na rin sa layo ng biyahe na ating tinahak.
Ano ba yan? 1, 2, 3, go.
Shoutout na lang po kay Sejo Vlog na ang FB page ko po ay Sejo Vlog from Albay, Legazpi City.
Thank you, kuya.
Sa bawat lakbay natin, sa bawat birit ng sinilyador, sa bawat gasolinang ating nauubos, hindi naman ang pera, resibo, mga pagluluho ang ating iniipon. Iniipon natin ang bawat alaala, bawat lugar, magagandang tanawin, at mabubuting tao na ating nakilala. Salamat kay Kuya Eke Pangilinan na ating nakilala na nagpasilong sa atin. Gayon din, isang malaking malaking salamat din sa napakabait na gasoline boy na si Raven na tumulong sa atin. Yan lamang, salamat.